Magandang araw, ako si Christian Malang at sa video presentasyon na ito ay tatalakayin natin ang isa sa mga mahalagang aspeto ng wika. Ang mga prinsipal na sangkap ng pananalita na kaugnay ng sound waves o mga alon ng tunog sa tulong ng agham at wika ay mauunawaan natin kung paano nabubuo, naipapadala at natatanggap ang ating sinasalitang mga salita. Ano ang sound waves? Ang sound wave o alon ng tunog ay isang uri ng energy na nililikha kapag may vibration o pag
sa isang bagay.
Tayo ay nagsasalita sa hangin mula sa ating baga ay dumadaan sa ating vocal cords na siyang gumagalaw o nagbabibrate upang lumikha ng tunog. Ang tunog na ito ay kumakalat sa hangin sa anyo ng sound waves. Ito ang dinirinig ng ibang tao. Prinsipal na sangkap ng pananalita. Ang pananalita ay binubuo ng iba't ibang sangkap. Narito ang mga pangunahing elemento na kaugnay ng sound waves. Una, artikulator. Ito ang mga bahagi ng bibig tulad ng dila, labi, ngipin at ngalangala na tumutulong sa pagbuo ng tunog sa mga letra ng salita. Pangalawa, resonator. Resonador. Tumutukoy sa mga espasyong nagpapalakas sa tunog tulad ng ilong, bibig at lalamunan. Respiratory system. Ang baga at diaphragm ay nagbibigay ng puwersang kailangan para sa paglikha ng tunog. Vocal cords, susi sa pag-vibrate para makabuo ng tunog. Utterance, ang mismong salitang sinasambit na produkto ng koordinasyon ng lahat ng nabanggit. Paano nakakaapekto ang sound waves sa pananalita? Ang kalidad ng pananalita ay nakadepende kung paano nabubuo ang sound waves. Halimbawa, kung mahina ang vibration para sa vocal cords, maaaring paos o mahina ang boses. Kapag may bara sa ilong, nagkakaroon ng nasal sound. Ang tamang koordinasyon ng mga sangkap ng pananalita ay nagreresulta ng malinaw at mabisang komunikasyon.
Sa kabuuan, ang pananalita ay hindi lamang basta pagbigkas ng salita. Isa itong masalimuot ngunit kamangha-manghang proseso na pinangungunahan ng agham ng tunog o sound waves. Sa pamamagitan ng wastong paggamit ng katawan at malinaw na pagbuo ng tunog, tayo ay nakakabuo ng makabuluhang komunikasyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig.